Ito na siya kay kaya kanina po tasting lahat right, mama know, guys kaya nyo huh? Hmm. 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 na May nag... Nag-comment na. 128 na? mo ako dulo thank you tantan ha Disyukur mo tantan Oo, oh, god thank you sir uh. pero may ako daw oh nang atan kita ko pero ako lang kamit ako lang sir ako lang kuan ang hmm. tapos niyo oh, oh god Uy, ya, ya, ya,

Ang ganda itong pang vlog. Meron pa dito tinapay. Tsaka ito. Tinutom ako ng madaling araw. Hindi ako makatulog na maayos.

那，那，就啥、嗯、也没有。 saging. Oh, rasdets <clears throat> na. Nakulok na naman. Asa yung paki-aw ma Atawan din mo na. Kung tuno ka kin saging. Nga samid ako. Ako ah, na samid hmm. da. Yan, tapos na. Kain tayo. Salamat sa mga nuro dum bisikop pagkatapos. Yes? Na, no. pakishare paki-share. Tingnan tayo. God bless all, bye-bye.